Welcome to the vlog. Ayan, kumusta na kayo? Matagal tayong hindi nakapag-vlog-vlog ng Singapore. Ayan, so mag-ilan ba? Magto 2 weeks na ulit tayo nakabalik dito sa Singapore. So, nandito na naman kami ni Sister Maricar. Ayun, oh. Ayun, ayun. Busy na siya doon. So, gumala na naman kami. Ayan. Nandito kami sa St. Andrew Stanford Road. Yun yung Stanford Road. Tapos, ito yata yung, ewan ko anong, ang ganda ng building na yan. So, ayun yung Marina Bay Sands doon sa taas na yun doon. So, pupunta tayo sa Victoria. Ano yung pupuntahan natin? Victoria? Victoria Hall. May light show mamaya sa Victoria Hall. So, pupunta kami ni Maricar. Medyo humiwalay lang ako ng konti kasi nagbibideo siya doon. Nagbibideo rin ako. So, para hindi kami mag-conflict ng pagsasalita. <clears throat> Ang ganda ng area. Kitang-kita doon, oh. Saan ba yan? Ayun, kita yon. Palagi tayong pumupunta riyan. So, ngayon nandito tayo. Ito yung St. Andrew Cathedral, Maricar. Ito yung St. Andrew Cathedral. Yan yung chapel ng St. Andrew. Church pala. Church ang tawag nila. St. Andrew Cathedral yan. Puting-puti siya, oh. Yes, ang alam ko is yung church na yan is 1990s o 19, matagal na church na yan. So, subukan natin puntahan. I'm not sure kung makakapasok kami, pero parang pwede ata siya kasi marami mga pumapasok sa loob. Try namin ni Sister Maricar kung makakapasok kami sa church ng St. Andrew Cathedral. Yan, ng Singapore. Oh, yes, I think we can go inside. Just walk around. Ipakita ko po sa inyo. At meron atang light show later on sa Victoria Hall. Yun ata yung Victoria Hall sa banda ron. So, mag-walk-walk lang muna tayo. Pasok tayo! Ay, mga tourist sa likod, oh, mga turista. Actually, tourist din kami. Hindi ko alam kung tourist kami. Oh, pala, tourist. <laughs> Pero dito kami nagwo-work. So, consider na parang residence na kami rito. Pero hindi nga lang siya yung permanent. Ayan. Working visa lang.
National Library.
Hindi naman, National Library naman to, di ba yung Victoria Hall, ayun oh.
O, hintayin natin mamaya, mamaya buo ata yan, mag-iilaw siya, light show siya. So, pasukin natin tong chapel. Ano, chapel, eh, church muna.
O, sige.
Ito yung church ng, ito yung St.
So, pasukin natin, St.
Andrew Cathedral.
Andrew, St. Anne.
St. Anne.
Unang kantay, St. Anne.
St. Anne Cathedral, Cathedral nga ang tawag nila, hindi chapel.
Oh, this is a cathedral.
Church ba? Basta alam ko, church din, pero ang cathedral ata ang tawag nila.
Church din.
Puting-puti guys, oh. Ayan. So, we just come and look around. Let's see. Lapitan sana natin, kuha na natin ng buong picture na wala yung puno.
Peninsula Plaza. Ayan ba yung ano?
Wow.
Yan yung lugar ng mga Myanmar?
Sa baba ata. Sa side niya.
Ito, di ba Peninsula?
O, sa side niya.
Diyan, yung building na yan, di ba?
Oo.
Diyan.
See, oh. Ito ang cathedral. Puting-puti. 1980s pa ata ito eh. Parang ito yung unang church nila.
Catholic Church.
Catholic Church.
Ayan. Ganda rin guys yung ano simbahan nila.
Pero that time hindi nila tinatawag na church.
What?
Cathedral nga. Puti. O, dito natin. Kuhanan natin ng puti.
No, church din, pero it's a cathedral.
Yan ang tawag nila.
Yan.
Kuhanan nga natin ng picture. Ay, yung dito tayo sa banda rito. Para kuha yung kabuuan ba?
Yan. Oh, kuha siya.
Okay. Maganda ba yung kuha mo? Mas mo.
Hindi ko, ay, yan, hanggang dyan lang pala. Oh, hanggang dito pala, oh. Yan, yan, yan.
Ba't ang liit ng kan mo?
Eh, pinaliit ko, tignan mo. In-squeeze ko.
Ang video! Ayan! Nagala na naman pa rin naman ang gala namin.
Tara, punta tayo kasi Sunday ngayon eh.
O, Sunday nga ata. Tingnan natin, ikutin natin.
Tara, tingnan natin guys yung loob ng cathedral dito sa City Hall.
Are they open?
Tignan natin kung St.
Are they open?
Andrew ba dito o St. Anne.
St. Anne?
So, let's find out and see what's inside also.
I'm not. Tignan natin ano yung meron. Not sure kung pwede mag-video dyan sa loob. Chapel for people. Manganta uli. Hindi ko pa kaya.
Hindi ko kaya.
Hindi ko pa kaya. Wala, hawakan ko ng ganito to. Walang plastic.
Sandali lang ha. May mga sign ng ano to, mga maps ba yan? I don't know.
Dragon Eagle.
Dragon.
Sa malayo.
What is inside? Oh.
Ay, ano dayta? Dayta jay, ano na, organization.
Organization. Oh, sabi ni Sister organization.
Jay kwata nga, ikaw jay Lion Club, sa kasjay.
Oh. Okay. Eh, dun naman yung mga nagmi-meeting ata yan, yung mga young one na yan. Chapel. So, dito lang siya. Ganito lang.
Ayan. Maganda pala dito, ano, banda Koran.
Oo. Maganda siyang tignan.
Yan.
There's something in there. What's in there? Chapel sa baba.
Chapel for all people, ano.
So, it
Oh, dito, oh.
ipadawat na, nawanan? <laughs> Naiubos na, niya pa pa siya rito eh. Yeah, thank you.
Yeah, thank you so much.
Uy, dagnata tayo ni. Use pedestal closing ko nana.
Yeah.
<laughs> Ito na, use pedestal closing. Dito na.
Ayun na.
Ata nakabit ni makano ka batakam, batakam. O ba, makaka-copyright tayo dito, de. Sito, sito.
Ay, wala mo, nakakuha.
Magpa-voice over ka?
Awan eh, wala. <laughs> Hindi pa naka-play.
Ay, dito. Mamaya makaka-copyright tayo dyan. Dito tayo. So, tingnan natin if open ang gallery. Papasukin natin ang gallery. If open ang museum gallery. Ito yung national.
I-voice over mo malang yun ah. I-mute mo.
I hope it's open. Oh, Singapore Art Week ako sa'yo eh. Hanggang 7 p.m.
Ayun.
Ay, magsasara na. Pasukin na natin. Oh, 7 p.m.
Oh, tingnan natin na magsa 7 p.m.
Pasok na.
na.
Pasok na. Pwede bang mag-video? Kaya, wow.
Pasok tayo.
Pasok tayo habang may oras pa.
Gallery.
Oh.
Wow. First time kong pumasok dito.
First time ko rin pumasok dito. Ah, mga sets hindi pa ito. Mga bilihan lang ito. Ang gallery is somewhere. Oh, over there. Parang dyan. Tingnan natin.
Pang bata doon. Can we go in? City Hall Courtyard.
Ayan siya na.
Pambata naman, mga Education People Center.
Oh, di baba.
Pwede. Can we go in?
Di baba.
Oh, ay, ay, we go out. We go. We go. We try. Hagdan? No, magkuhan tayo escalator. Concourse Gallery. Concourse. So guys, pupuntahan natin yung gallery dun, oh. There. So, tingnan natin kung ano yung... Pasukin natin ang City Hall Wings Gallery. Tapos yung isa, the Ngee Kongsi Auditorium and Courtyard. Ah, okay. Left, right, or the middle? Kasi open doon, i-open dito, open doon. So, which one? Oh, dito na lang sa gitna. Basement. Dito na lang tayo. Wala lang. Ah, dito. Guys, first time ko. Can you see the forest for the trees? Trying a knot. I see. Guys, oh. Kung paano sila magtali ng para kan matibay siya. We see how they do the knots.
I think the basic.
Wrap your... Oh, you can make. Pwede kang gumawa. You can make. You can try. So, pwede kang mag-knots. They will teach you how. Pwede kang mag-knots. If you can do it by yourself, mag-knots ka na mga ganyan gumawa.
Ganyan, ganyan.
Oo.
Ah, gawin-gawin mo.
Matuto kang gumawa ng knots. Oh, eto naman. Parang matuto kang mag-weave. Ano, weaving? Weaving? Ah, tingnan mo, oh.
Weaving, weave.
May mga ganito siya, pwede mong i-try kung gusto mo.
Marami doon talaga.
<laughs>
<laughs>
Ate, maganda rin siya to. So, parang tuturuan ka kung paano siya.
Creativity.
Creativity. Can you do it? You need to tie the knot. Pero parang, sige, tara. Ito siya. Kung gusto mo matutong maggumawa ng knots. Tingnan mo natin ginagawa niya. You learn. Oh.
Tapos kung gusto mo nila, sa atin yan, eh, baliwala.
Baliwala lang.
Boring.
May mga name siya. Strippers. Parang ginagawa ko lang yan sa bahay nung pag may mga tira-tira. Pero ganda siya.
Di ba pag ano, yung gumagawa kami ng basahan dati.
Oo. Let's see. You need to learn how to do stripes. Okay, we go.